Kumakaway ang buntot ng maliit na aso sa tuwa dahil nahuli niya ang kanyang biktima. Nang bigla niyang nakita ang isang leon sa harapan niya. Ngunit hindi natakot ang maliit na aso. Bagkus ay parang nawalan ng lasa ang hawak niyang manok gubat. Matapos niyang ibaba ang kanyang biktima, matapang siyang tumakbo patungo sa leon. Natulala ang babaeng leon nang makita ito. Pansamantalang nalito kung sino ang tunay na biktima. At sa gulat ay binigyan niya ng isang sampal ang aso. Ngunit ang aso ay hindi umalis, sa halip ay sumugod ito patungo sa kanya. Inisip ng babaeng leon na nanghahamon ito, kaya't muli niya itong sinampal papalayo. Gayunpaman, habang papalayo ang aso ay lumingon pa rin ito. Para bang sinasabi nito sa babaeng leon na manatili sa kanyang pwesto at huwag aalis. Sa wakas ay nakapagdesisyon ang aso na tumakbo ng mabilis patungo sa bundok. Bumalik ito pagkaraan lang ng ilang sandali, pero sa pagkakataong ito, may kagat-kagat itong batang leon. Lumalabas na naghahanap ito ng babaeng leon na magpapasuso rito. Buti na lang at naroon pa rin ang inang leon sa pwesto nito. Pero hindi inaasahan, sa mismong sandaling iyon, biglang may lumitaw na eroplano sa himpapawid. Ang nakakabinging ugong nito ay tinakot ang inang leon kaya tumakbo ito. Magtatago na rin sana ang aso, ngunit biglang natuklasan na ang nasa eroplano ay ang kanyang amo. Susugod na sana ito ngunit bigla itong tumigil. Pinipigilan ang pangungulila at bumalik, dahil mayroon pa itong mga maliliit na leon na tulad nito na kailangang alagaan. Nang makita ang pag-aalala sa mukha ng kanyang amo sa eroplano, napilitan ng aso na magtiis. Yumuko ito upang hindi makita, habang unti-unting nawawala ang kanyang amo. Naluluha ang mga mata ng aso sa lungkot. Walang nakakaalam kung ano ang pinagdaanan niya sa mga nakaraang araw. Si Banji ay isang sikat na aso. Ngunit dahil sa isang malaking bagyo, nawalay siya sa kanyang amo. Nailigtas ang kanyang amo at nakarating sa pampang. Ngunit siya ay tinangay ng alon sa isang maliit na isla. Hindi niya inaasahan na sa unang araw niya sa isla, nasaksihan ko mismo ang isang babaeng leon namatay sa ilalim ng baril ng isang mangangaso. Nagkataon na hindi nagtagal pagkatapos noon, natagpuan ko ang isang grupo ng mga batang leon. Hindi na nakakapagtaka, malamang sila ang mga anak ng babaeng leon na iyon. Nakita ko silang nagpapanik, walang kamalay-malay na ang kanilang ina ay namatay sa ilalim ng baril ng mangangaso. Nalungkot si Banji at lumuha. Nagdesisyon itong manatili rito at maging ina nila. Ngunit hindi madali ang pagiging ina. Paulit-ulit na sumusuot ang mga batang leon sa dibdib ni Banji para maghanap ng gatas. Ngunit wala silang makita, dahil isa siyang lalaking aso. Gutom na gutom ang mga batang leon kaya't walang tigil sa pag-iyak. Napilitan si Banji na pumitas ng mga prutas para ipakain sa kanila. Ngunit karne lang ang kinakain ng mga batang ito. Hindi pinapansin ang mga prutas sa lupa. Wala nang nagawa si Banji. Pero sa sandaling iyon, isang matabang kuneho ang tumalon sa harapan nila. Agad silang natauhan. Tila naramdaman ng kuneho ang panganib kaya tumakbo ito para sa pagkaing nasa harap na nila. Sa prinsipyong sayang kung hindi kukunin. Mabilis na hinabol ni Banji ang kuneho. Di nagtagal, dahil sa kanyang bilis, nakatago ang kuneho sa likod ng bato. Pero hindi rin basta-basta ang pang-amoy ng aso. Sinundan niya ang amoy. Mabilis na nahanap ni Banji ang pinagtataguan ng kuneho. At dahan-dahan siyang lumapit sa kuneho. Na-corner ang kuneho, wala nang matakbuhan, takot na takot. Nakakaawa ang itsura nito. Lumambot muli ang puso ni Benji. Lumapit ito at dinilaan ang ulo ng kuneho para patahanan. Pagkatapos ay tumalikod at umalis. Ayaw ni Benji na saktan ang mga inosenteng maliliit na hayop para pakainin ang apat niyang ampon.
Pero kailangan pa rin niyang maghanap ng makakain. Palihim itong pumasok sa bahay ng mangangaso, at agad na nakita ang ginintuang litsong manok sa bakuran. Para kay Benji, na ilang araw nang nagugutom, ito ay isang nakamamatay na tukso. Hindi inaasahan na lumabas ang mangangaso noong mga oras na iyon, at kinuha ang nalutong ng manok gubat. Sinundan ni Benji ng tingin ang mangangaso ng may dismayadong mukha, ngunit biglang tumingala at nakatuklas ng isang di inaasahang tuwa. May dalawa pa palang manok gubat sa itaas na hindi pa nalilitsyon. Kaya naman, matagumpay niyang nahila ang isa pababa mula sa tali, at dali-daling tumakbo pauwi, para ihagis sa kanyang apat na ampon, habang siya ay kumain lang ng kaunting ligaw na prutas para maibsan ang gutom. Pagsapit ng gabi, bumaba ng husto ang temperatura, nanginig sa lamig si Benji, ngunit matyaga pa rin siyang nagbantay sa labas ng kuweba, pinoprotektahan ang kanyang apat na anak. Kinabukasan, dahil ayaw niyang manghuli, palihim na pumasok muli si Benji sa bahay ng mangangaso. Ngunit sa pagkakataong ito, hindi siya sinwerte. Nahuli siya ng mangangaso na nag-aabang sa kanya. Itinali siya nito at hinandang sanayin bilang isang asong panganggaso. Pagkaalis ng mangangaso, nagpumiglas si Benji. Ngunit matibay ang tali, wala siyang magawa. Ang mas malala pa, isang itim na lobo ang nakasunod sa kanya. Mabuti na lang at naamoy ni Benji ang itim na lobo. Tumakbo siya ng mabilis papasok sa bahay. Nagising din ang mangangaso dahil sa ingay. Nang makita ito, agad na tumakas ang itim na lobo. Pero alam ni Benji na babalik ang itim na lobo. Kaya umikot siya sa apoy. Gaya ng inaasahan, hindi nagtagal at dumating ang itim na lobo. Pero nagkunwaring walang nakita si Benji, humiga at nagpahinga. Hinihintay niya lang ang sandali na sumalakay ang itim na lobo para mabilis siyang makatayo. Gumawa ng ingay ang pagbagsak ng nakapalibot na pugon. Nang marinig ang ingay, hinabol ng mangangaso ang lobo gamit ang kanyang baril. Pero hindi niya inaasahang mahuhuli siya ng isang hakbang. At nakatakas ang itim na lobo. Isang putok lang sa ere ang kaya niyang iputok bilang babala. Dahil sa katalinuhan ni Benji, lalong napamahal ang mangangaso sa kanya. Kaya naman, kinaligan niya ito. Itinuring na parang kapamilya si Benji, at binuhat pa ito papunta sa ibabaw ng mga kahoy para bantayan ang huling ibong gubat. Pero wala pang isang segundo itong nakabantay. Ninakaw na pala ni Benji ang manok gubat. Wala na siyang magagawa, may apat na anak siyang naghihintay. Napatawa na lang ang mangangaso dahil dito. Dapat panoorin ang klasikong pelikulang ito kasama ang nobya mo. May tip ako para sa mga gustong magkanobya. Gamitin ang Momo para maranasan ang saya ng habulin ka ng mga babae. Sa loob lang ng 3 segundo, automatiko kang makakakonekta sa mga babaeng malapit sa'yo, lahat sila ay totoong tao. Talagang mapagkakatiwalaan. Maari ko ring ibahagi ang pang-araw-araw kong buhay. Makahanap ng mga kaibigang may parehong hilig. Napakadaling makawala sa pagiging single. Habang masayang tumatakbo ito pauwi, bigla nitong natanaw ang isang babaeng leon sa unahan. At ang anak nito ay malapit lang din. Nangangahulugan itong siguradong may gatas ang babaeng leon. Dahil dito, mas natuwa si Benji. Ang makahanap ng yaya para sa apat na anak na lalaki ay walang katulad. Pero nakalimutan niyang isa siyang aso. Hindi lang hindi napansin ng inang leon ang tahol niya, kundi inis pa itong sinampal siya ng ilang beses. Dahil wala nang magawa, napilitan siyang baguhin ang kanyang estratehiya. Kinuha niya ang isang anak na leon at tumakbo papunta sa inang leon.
Matapos tawirin ang napakaraming burol at bundok, sa wakas ay nakarating din siya. Mabuti na lang at naroon pa rin ang inang leon. Ngunit sa di inaasahang pagkakataon, isang helicopter ang biglang lumitaw sa himpapawid. Maingat na dinala ng inang leon ang kanyang anak palayo. Walang nagawa si Benji kundi ibalik ang kanyang ampon. Nang bigla niyang natuklasan na ang sakay ng helicopter ay ang kanyang amo. Instinktibo niya itong gustong lapitan. Ngunit bigla siyang natigilan. Lumingon si Benji. Nakita niya ang kanyang ampon na nakatingin sa kanya ng may awa. Napilitan siyang isama ang kanyang ampon sa pagtakas. Habang pinagmamasdan ang kanyang amo na nag-aalalang hinahanap siya at unti-unting nawawala sa paningin. Naluluha at puno ng panghihinayang ang mga mata ni Benji. Pero alam niyang hindi pa siya maaaring bumalik. Kung may responsibilidad siyang tinanggap, kailangan niya itong panagutan hanggang sa huli. Nagpasya siyang dalhin ang mga maliliit na leon upang hanapin ang kanilang ina. Lahat sila ay napakababait. Pumila kayo sa likod niya. Pero hindi nagtagal. Nainip ang mga batang leon at nagsimulang maglaro. Hindi nila alam na may itim na lobo na nagmamanman sa kanila sa dilim. Sa daan, nakasalubong pa nila ang isang malaking oso. Para maiwasan ang gulo, itinago sila ni Benji sa mga halaman. Pero may isang batang leon na pilyo at mahilig manggulo. Lumapit ito sa oso, at sinimulang tahulan ito. Hinintay nitong magalit ang oso, saka ito mabilis na tumakbo at nagtago sa damuhan. Sa huli, ang ninong pa niya ang naglinis ng gulo. Nang makitang papalapit na ng papalapit ang oso, mabilis na tumakbo si Benji papunta sa likuran nito, at saka malakas na tumahol dito. Walang oso ang natahulan ng ganito. Agad niyang hinabol si Benji. Pero ang mabigat na kayumangging oso ay nahilo dahil sa pag-ikot niya. Nagpagulong-gulong sa lupa at naglamang. Hindi inaasahan ni Benji nang bumalik siya. Nakita niya ulit ang itim na lobo. Ang aso at ang lobo ay naghabulan. Para makatakas sa gulo, pumunta ulit si Benji sa teritoryo ng kayumangging oso. Dahil sa sunod-sunod na pang-aasar, ang iritableng oso ay nagngitngit sa galit. Nagpupuyos itong sumugod sa itim na lobo. Ginamit ni Benji ang kanyang talino at katapangan upang malutas ang krisis na ito. Nang akmang babalik na siya upang hanapin ang batang leon, nagkataong nakita niya ang inang leon. Akmang hahabulin na nito ang anak. Biglang may dumaan na helikopter. Kaya natakot ang inang leon at tumakbo. Mabuti na lang at malapit lang ang anak nito. Sa pagkakataong ito, wala nang panahon si Benji para pansinin sila. Sinundan niya ang direksyon kung saan tumakbo ang inang leon. Nahanap niya ang inang leon at natukoy ang lokasyon nito. Pero nang bumalik si Benji sa pampang, nakita niya ulit ang anak ng leon, na nakulong sa isang bato, at takot tumawid. Hindi na ito tumulong gaya ng dati, kundi pumwesto sa kabilang pampang upang palakasin ang loob ng mga batang leon, upang matutunan nilang tumawid ng mag-isa. Dahil ang labis na pagpapalayaw ay makakasama sa kanila. Makikita ang unang batang leon na matapang na lumusong sa tubig. Bagamat ilang beses na muntik matangay ng malakas na agos, sa huli ay nakatawid pa rin ito ng ligtas. Sumunod naman agad ang pangalawang batang leon. Nang makita iyon, naglakas loob din ang dalawang maliit na nasa likuran. At pagewang-gewang na tumawid sa ilog. Ligtas na nakarating sa kabilang pampang ang apat na batang leon. Ngunit pagtawid nila sa damuhan, bumalik ang helikopter, at huminto ito mismo sa harap ni Benji. Nang makita niyang bumaba ang kanyang amo, paulit-ulit siyang tinawag nito. Gustong-gusto nang tumakbo ni Benji papunta sa kanyang amo, pero lumingon siya sa mga batang leon. Alam niyang mas kailangan siya ng mga ito ngayon. Sa huli, pinanood niya ang kanyang amo na sumakay sa helicopter.
Marahil ito na ang huling pagkakataon na hahanapin siya ng kanyang amo. Pero binitawan pa rin ni Benji ang pagkakataong ito. Pinanood na lang niyang umalis muli ang kanyang amo. Pero bago pa man malungkot si Benji, isang agila ang biglang lumitaw at umikot sa himpapawid. Bago pa ito nakapag-react, mabilis na sumisid ang agila at dinagit ang isang batang leon. Pagkatapos, lumipad ito patungo sa kagubatan. Gusto sanang humabol ni Benji pero wala siyang magawa. Tanging ang walang magawa niyang pagtingin habang dinadala palayo ang kanyang ampon. Ang apat na magkakapatid na dating payapa, ngayon ay tatlo na lamang. Napagtanto ni Benji na, hindi ko kayang protektahan sila gamit ang aking lakas. Kaya, muli niyang nilapitan ang babaeng leon. Sa pagkakataong ito, sadyang pinayka ni Benji ang babaeng leon. Tulad ng inaasahan, hinabol siya nito dahil sa galit. Ngunit nang tumakbo si Benji sa damuhan, bigla siyang nadulas. Hindi niya inaasahang may bangin pala sa ilalim. Mabuti na lang at nakahawak si Benji sa gilid ng bangin kaya hindi siya nahulog. Ngunit dahil sa lakas ng hangin, hindi niya maiangat ang kanyang ulo. Hindi ko na halos makayanin. Sa wakas, gamit ang natitirang lakas, nahihirapan itong makaakyat. Pagtingin sa bangin na halos 100 metro ang taas, natuwa ito dahil nakaligtas. Para hindi na muling mawala sa inang leon, naglagay si Benji ng harang sa isa sa mga daan. Pagbalik niya para kunin ang anak na leon, bigla niyang nakita, ang tusong itim na lobo ay malapit sa mga anak na leon. Para protektahan ang mga anak, buong tapang na sumugod si Benji papunta sa itim na lobo. Habang nagsasagupa sila, nakapasok ang mga batang leon sa ilalim ng bato. Hindi makapasok ang itim na lobo sa masikip na lugar na iyon. Hindi inaasahan, biglang sumugod si Benji. Tumalon siya at kinagat ng malakas ang itim na lobo. Nagalit ang itim na lobo at hinabol siya. Muntik nang maabyutan ng itim na lobo. Nakal ikaw si Benji sa atake nito. Nakatakas sa panganib at tumakbo papunta sa tuktok ng bundok. Nakarating siya sa lugar kung saan muntik na siyang mamatay. At nagtago sa damuhan. Sumugod ang itim na lobo gamit ang isang magandang pagtalon. Ngunit, matapos malutas ang problemang ito, sinalubong niya ang mga batang leon. Ngayon, kailangan niya silang dalhin patawid sa bundok sa harapan niya, para makarating sa tuktok bago umalis ang kanilang ina. Pero matarik ang gilid ng bundok, at may isang batang leon sa bibig ni Benji. Tiyak na isang pagsubok ito para sa kanya. Gusto ng dalawa pang maliliit na umakyat ng mag-isa. Ngunit ang halos patayong bangin na ito ay talagang napakahirap para sa kanila. Hindi alam kung gaano katagal, sa wakas ay naiakyat ni Benji ang isa. Ngunit wala siyang oras para magpahinga. At kinailangan niyang bumaba muli mula sa tuktok ng bundok para sunduin ang dalawa pang leon. Hanggang sa wakas, halos hindi na makagalaw si Benji. Nang matagumpay niyang maiahon ang tatlong leon, pagod na pagod din siya at bumagsak sa lupa. Dinilaan ito ng mga batang aso sa paligid. Naunawaan nilang lahat ang sakripisyo ng kanilang amang aso. Mabuti na lang at hindi nasayang ang pagsisikap ni Benji. Nakarating ang babaeng leon sa tuktok ng bundok gaya ng inaasahan niya. Agad niyang nakilala si Benji, ang asong kinaiinisan niya. Nang makita niya ang mga batang leon sa tabi ni Benji, napagtanto ng babaeng leon na gusto pala nitong palakihin ang mga batang ito ng mag-isa. Ngunit tila hindi sumang-ayon ang inang leon, tumalikod at umalis. Pero sa kalagitnaan ng paglalakad, nag-alangan siya. Isang ibang uri ng aso ay nagawang alagaan ang batang leon ng ganito katagal. Nakauri niya, paano niya ito matitiis na tanggihan? Kaya, bumalik ang inang leon.
Ang aso at ang leon ay nagtitigan. Sa pagkakataong ito, wala silang inilabas na kahit anong ingay. Lumingon lang ang aso para Senador Yasan. Matapos ang ritual na ito ng paglilipat, lumapit ang inang leon sa kanyang mga anak, at sinimulang dilaan ang kanilang katawan. Hinayaan niya ang mga batang leon na maghanap ng gatas sa ilalim ng kanyang tiyan. Nangangahulugan ito na tinanggap na sila ng inang leon. Maaari nang umalis si Banji nang may kapanatagan ng loob. Ayaw niyang lumingon. Parang may nararamdaman ang mga batang leon. At inilabas ang kanilang mga ulo. Kumikislap ang kanilang mga mata habang nakatingin kay Banji. At malumanay na nagpaalam sa kanya. Sa wakas ay napanatag na si Banji. At ayaw tumalikod para umalis. Ngunit napakalawak ng desyerto isla. Saan naman kaya makakapunta ang isang alagang aso na tulad niya? Sa huli, nakarating siya sa bangin. Tahimik na naghihintay sa tadhana. Sumunod na sandali, isang helicopter ang dahan-daang lumipad palapit, tulad ni Benji. Mula simula hanggang katapusan ay hindi niya sinukuan ang maliit na leon. Hindi rin siya sinukuan ng kanyang amo. Nailigtas na si Benji.